Araw-araw bumabandera sa mga balita, sari-saring aksidenteng kinasasangkutan ng motorsiklo. Ayon sa Metro Manila Accident Reporting and Analysis System o MMRAS ng MMDA, numero uno sa listahan ng vehicular accidents sa lansangan ang motorsiklo. Mahigit 17,000 o 33% ang bilang ng mga motorsiklong nasasangkot sa aksidente sa Metro Manila noong 2010. Kabilang si Joseph at ang asawa niyang si Ellie May sa estatistikang ito.
Kasama ko yung asawa ko, papasok po kami ng trabaho. Ihahatid ko lang po sana siya sa may GMA, Kamuning. Nakasakay po kami ng misis ko po sa motor habang binabaybay nga po namin yung Commonwealth Avenue. Pagkatapos pagdating po namin ng HSBC Techno Hub po, ano, may nakasunod po sa amin na jeep. Tapos mamaya-maya po, nabundol po kami, sumemplang po kami.
Maiiwasan sanang aksidente kung hindi inokupa ng nakabundol at pampasaherong jeep ang motorcycle lane na binabaybay ng mag-asawa.
Nakita ko po yung jeep sa likuran na po namin. Nakasunod po siya kasi parang na-occupied na po yung motor lane.
Nung nabundol po kami ng jeep, medyo malakas po yung pagkabundol sa amin, nawalan po ng control. Sa sobrang lakas po, sumadsad nga po kami doon sa ano na po, sa pinangyayarihan po.
Yung unang-unang na-identify namin kung bakit may mga aksidente. Number one, hindi sila sumusunod sa batas trapiko. Katulad po sa mga aksidente na nag-involve ng mga motorcycle, ito po mga aksidente nito ay maiiwasan kung talagang we are just following the traffic rules.
Oktubre noong nakaraang taon, inilunsad ng MMDA ang motorcycle lane sa tinaguriang Killer Highway ng Metro Manila, ang Commonwealth Avenue sa Quezon City.
Dati, bago tayo mag-implement ng motorcycle lane, karamihan sa aksidente na nagaganap ay dahil bigla-bigla ang nagpapalit-palit ng linya ang mga motorcycle riders natin. Gumigewang-gewang yung mga motor kung saan-saan lumilipat. Yung mga motorsiklo, prone yan to accidents.
Layunin nitong bumaba ang bilang ng mga motorcycle accidents.
So with the implementation of the motorcycle lane combined with the speed limit, ay napababa natin ang mga insidente ng aksidente. But we need the help of all those involved in making sure that this project succeeds and in making sure that we achieve our goal of lessening accidents on the road.
Bukod pa sa mga galos sa katawan, matinding trauma ang sinapit ng mag-asawa nang banggain sila ng jeep.
Parang natulala po ako kasi hindi ko alam po kasi ang kamay ko dito po, oh, hindi ko na masyadong magalaw.
Mula motorcycle lane, tumila po na mag-asawa sa yellow lane na dinaraanan ng mga pampasaherong bus.
Akala namin pong dalawa, katapusan na po namin. At saka, naalala ko po kasi yung nakasunod na bus sa amin, baka po ano ba, diretsuhan po kami. Kasi nung sumadsad po kami, dito na po kami umabot sa yellow line po ng bus.
Ang driver na pangpasaherong jeep na nakabangga sa mag-asawa, nagtangkang tumakas. Kinuyog ng mga miron na nakakita sa aksidente.
Sa time po na yun, marami rin po motor na dumadaan din po sa motor lane. Ay, yung mga riders din po, yun rin po yung tumulong sa akin para maharang po yung jeep na nakabundol sa amin na hindi makaalis po doon mismo sa lane na po yun.
Matapos mabangga, 15 minutos pa ang hinintay ng mag-asawa bago dumating ang responde mula sa MMDA. Pero sa sketch report ng MMDA enforcer, lumalabas na ang motorsiklo ng biktima ang bumangga sa pampasaherong jeep sa loob ng motorcycle lane.
Pagdating po namin sa Traffic Sector 5 po, doon po sa Commonwealth, inimbestigahan po kami. Tapos pinagharap rin po kami ng yung operator po ng jeep tsaka yung driver. Yung napansin ko po doon sa sketch na ang nangyayari po, parang ako pa po yung bumundol sa jeep. Kasi ako po yung nasa likuran, yung jeep po nasa harapan ko.
Kilos prontong umaksyon ang bitag para hanapin si Mario Cristobal. Ang MMDA enforcer nagsumite ng maling sketch sa pulisya. Sa opisina ni Director Ives Gonzales, nagkaharap ang nagrereklamong biktima at ang MMDA officer na gumawa ng report sa nangyaring insidente.
Nag-respond yung kagad ako ron. Nakita ko nga po, nasa unahan mo yung jeep at yung motor sa unahan. Kasi kung ano lang nakita ko, yun ang pwede ko i-sketch.
Para malinawan ang lahat, mismong si Director Gonzales na ang nagpaliwanag kung talagang nagkulang nga ba ang MMDA officer na si Cristobal.
Base sa narration of events, saka base nga sa investigation, he did everything by the book. He did everything correctly naman. Nagawa pa rin niya yung kanyang duty to draw the sketch. Unfortunately, ang naabutan niya iba na doon sa kung paano nangyari ang aksidente dahil nga nagkaroon na ng adjustment yung jeep. Pero inantay niya na dumating yung investigador ng Quezon City at properly tinurn over naman niya kung ano yung naabutan niya at kung ano yung nakita niya.
Sa huli, nagbigay lamang ng affidavit ang MMDA officer na si Cristobal sakaling kwestiyonin ng piskal ang sketch sa kanyang report.
Para matulungan na rin ang ating involved, ay pinag-execute nga natin ang affidavit si Mr. Cristobal dahil ayon sa kwento niya, ay yun nga, umamin naman sa kanya yung jeepney driver na siya ang may sala.